Ang anak po
Ang
Hindi, ang anak doon sa ibang
ni
anak po ng
babae.
June, ang nirereklamo, attorney, si Junri na isang SG at ang kanyang bagong girlfriend na isang lady guard din po na si Rosel Libiang.
kabit at saka yung sa
Okay.
Yes po.
Matanong ko lang ano para ma-establish lang natin, kasal kayo.
Yes po, ma'am.
Oo. Ilang taon na kayong kasal?
Since 2013.
Tapos itong dalawang anak ninyo na 10 years old at saka 7 years old ay anak niya, eh, ninyong dalawa.
Yes po.
Kailan kayo na imnabando na?
Since 2021 po nung April.
2020. So kalagitnaan ng pandemic?
Opo.
Iniwanan kayo?
Yes po, ma'am.
Sus Mariosep. Okay, so iniwanan kayo. Meron bang alitan? May away bang nangyari?
Wala po, ma'am.
May ano, anong...
Ano lang po, nagulat lang po kami nung na-stop na po yung padala niya. Tapos, nung nalaman ko na, na may nagchat na sa akin, may nag-PM na sa akin ng mga ka-workmate niya na sabi, di mo ba alam yung si China dito may kaiba ng kaangkas sa motor, may nagkakabit na ng helmet. Pero sa akin lang, hindi ako naniniwala. Siyempre may tiwala ako sa asawa ko.
Bakit mo sinasabi na nung tumigil na ang padala, hindi ba siya umuwi sa inyo regular?
Hindi po, ma'am.
Bakit? Saan kayo nakatira?
Sa probinsya po.
Saang probinsya tayo?
Sa Bayawan, Negros Oriental po.
Negros. Tapos ang trabaho ni Junri
Security guard po dito sa HTI, sa Cavite, Tanza Cavite.
sa Cavite.
Yes.
So ang layo, di ba? O, eh, sayang naman nga ang pamasahe.
Yes po.
Kailan mo huling nakita o kailan huling nauwi sa inyo itong si Junri?
2018, doon nagsama kami sa Negros, tas pumunta siya dito ng Maynila. Tas nung pagdating dito sa Maynila, tinawagan niya kami na pupunta dito kasama yung anak ko.
Ah, okay.
Kaya pumunta kami dito ng anak ko noong 2018, tas umuwi kami noong 2020 na sa probinsya.
Mhm.
Gawa.
Nung pandemic, nakauwi kayo.
Yes po. Opo.
Okay.
September 19 po, umuwi kami ng probinsya.
Okay. Paano mo nalaman na may iba na siyang kinakasama? Ano ang pruweba na dumating sa'yo na pinaniwalaan mo na?
Ako mismo po ang pumunta sa bahay niya mismo. Tas nadatnan ko po bagong panganak yung babae.
Ay.
Kasi sa mga chismis, di po ako naniniwala. Gusto ko makita ko in personal.
Okay. Hindi niya alam na dadating ka.
Hindi po. Kasi yung sabi niya sa akin, paano daw ako makaluwas dito ng Maynila na kahit piso wala daw ako, namumulubi daw ako doon sa probinsya.
Okay. Okay. Kasi hindi na nga kayo binibigyan ng ano.
Yes po.
Nagkausap ba kayo tungkol sa pagsusustento sa mga bata?
Yes po, ma'am.
Okay.
Nag-uusap po kami.
Kailan kayo nag-usap?
Noong August 20, noong August 21 sa barangay po.
Ito lang, itong taon na ito.
Opo, yes po.
August 21. So sa makatuwid, nahuli mo ng 2021.
Opo.
2022, nakapagpadala pa ba siya ng pera?
Hindi na po. Hanggang ngayon.
So simula 2021 hanggang ngayon, wala siya napapadala na pera.
Opo, hindi na po.
Paano kayo nabubuhay ng mga anak mo?
Ako po, nagtatrabaho po ako. Iniiwan ko po yung anak ko sa bahay.
Nagtatrabaho ka.
O,
Pero nasa Bayawan kayo.
kinuha ko po yung anak ko.
Nandito na kayo ngayon sa Maynila.
Opo, kinuha ko yung anak ko kahit naghirap ako.
Mm-hmm.
Kinuha ko yung anak ko doon sa amin.
Para lang makasama ko yung anak ko. Siyempre, mahirap din.
Mm.
Tapos,
Hindi man lang nakakausap ni Junri ang mga anak mo?
nakakausap niya, ma'am. Yung anak ko mismo ang lumalapit sa kanya pero siya mismo ang umiiwas sa mga anak niya.
Naipabarangay mo na ba ito?
Yes po, ma'am.
Ito yung nung August.
Opo, tatlong beses na po kami nagharap sa barangay.
Ano ang kasundo? Okay. Tapos ano ang naging kasulatan o kasunduan?
Yung sa amin na usapan, magsusustento siya every weekly pa nung wala pa siyang trabaho sa guard, gawa na awol daw siya.
Mm. Mm. Mm.
Magsustento siya ng 1,500 every weekly.
Mm.
Tapos ngayon, nagperma siya. Hindi siya tumupad sa usapan namin.
Nung August.
Opo.
May nagkausap ba kayo simula nung August hanggang ito ngayon?
Tapos, hindi na po, ma'am.
Wala din.
Hindi na rin.
Okay. Junri, magandang hapon sa'yo, Junri.
Yes, ma'am.
Junri, nakikita mo ba dito ang asawa mo na si Carmela? Carmela, ikaw ay pumirma na dapat kang magbigay ng sustento sa mga anak mo.
Opo, ma'am.
Ano nangyari?
Eh, nagka-problema po kasi sa trabaho, ma'am.
Oh.
Hindi ako nakabigay ng sustento.
O kailan ka makakapagbigay? Ngayon, makakapagbigay ka ba?
Oo, ma'am. Naghingi nga ako sa kanya ng GCash kasi sabi ko, bigyan mo ako ng GCash para mabigyan ko ng pera pambili ng mga pangpasko yung mga bata, para damit o anong gusto nila. Eh, ayaw naman po niya. Ang sinabi niya lang po, hindi niya na po kailangan yung suporta ko.
Oh, ano ba talaga ang ano, Carmela?
Sa ngayon, ma'am, gawa na gawa na sabi ko yung gano'n. Kasi sa sobrang ano ng ano ko, gawa, dalawang permahan na po namin nangyari. Una, 1,500 yung weekly, tapos next, 3,500 dapat.
Mm, mm,
Eh, ginawa, naghangyo siya sa akin, nasabi niya, pwede ba daw 3K na lang? Kasi may motor siya na hulugan. Eh, di, binigyan ko.
mm,
Tapos hanggang ngayon, ma'am, wala siyang binigay. Tapos ngayon, bigla na lang siya na lumapit na ako dito nung Martes. Lumapit ko dito, tapos bigla na lang siya mag-chat sa akin ng ganun.
mm.
Hingiin niya yung GCash number ko kasi magbigay daw siya. Sige, panay lang siya chat sa akin niya, GCash number po, GCash number po. Wala siyang ibang chat na ganun lang.
Paano ba niya dapat ipapadala sa'yo yung pera? Yung
Personal po, ma'am, kasi isa lang po kaming barangay eh. Block 64 ako, sila Block 100 lang po kasi.
nasa iisang block lang kayo, nagkikita kayo.
Opo, yes, ma'am. Hindi po kasi siya po yung umiiwas.
Junri, ikaw ba nakasama mo mga anak mo?
Hindi, ma'am. Siya,
Nakikita mo ba yung mga anak mo, Junri?
Minsan po, ma'am. Opo, ma'am. Nung pumunta sila sa bahay, ma'am.
O kailan yon?
matagal na po, ma'am. Matagal na.
Noong mga October, ma'am, pumunta pa po yan sa binauupahan kong bahay yung mga bata, ma'am. Binilan ko nga po yan ng tsinelas, yung dalawa po kasi po yung tsinelas po nila, sira-sira po.
Oh. Alam mo, December na ngayon at saka hindi naman tsinelas lang ang kakailanganin ng mga anak mo. Yung sustento para mabuhay sila ng maayos, obligasyon mo yon, ha? Ganito, magkano ang maibibigay mo?
Yes, ma'am, alam po yun, ma'am.
Sa ngayon po, ma'am, pwede na po sa akin, ma'am, yung 3K, ma'am. Pangako yan, ma'am. Maibigay ko na po yan, ma'am.
3K kada kailan? Kada
Taga kinsinas po, ma'am, kasi kinsinas po yung sahod namin eh.
kinsenas katapusan o isang beses ka lang magbibigay ng 3K?
Kinsinas po, katapusan na. Bali po yung sahod namin is a 7:22, ma'am.
O, a 7:22. E di dapat mga a 7 o 8 ka rin magbigay at saka a 22 at a 23.
Opo, ma'am.
O, magkano ibibigay mo ng mga sa 8? O, dalawang beses ito ha, sa isang buwan. Magkano?
6K, ma'am.
6,000. So, 3,000, 3,000.
Opo.
Ma'am, puro lang po ma'am, pero hindi niya tinutupad.
Opo.
Puro siya salita, wala siya sa gawa.
Okay. <clears throat> Paano mo mapapaniwala ngayon si Carmela? Ngayon, ora mismo, makakapagbigay ka ba ng 6,000?
Bali po,
Ngayon?
ngayon mismo, wala akong hawak na pera, ma'am, kasi sahod lang po yung inaasahan ko.
Na, ganun siya, ma'am. Puro siya paasa, ma'am. Puro siya paasa, pero wala siya. Kahit piso, ma'am, hindi yan nagbibigay. Kahit ang lapit-lapit ng bahay namin, ma'am, hindi siya nagbibisita sa anak niya.
Oh.
Miss, paglabas ng kanto, gawa, papasok yung anak ko sa school. Nakita niya yung papa niya nagmotor, tinawag ng anak kong panganay. Sabi, Papa, syempre, na-miss ng anak niya yung papa niya. Hindi niya pinapansin. Ang ginawa ng anak ko, nakayuko umiiyak kasama yung kapatid niya.
Yan naman ay hindi tama. Hindi talaga tama yan, ha? Junri, mga anak mo yan. Di bali nang wag mong pansinin si Carmela, pero ang mga bata, tinawag ka na, Papa? Kaya mong talikuran?
Hindi ko po napansin, ma'am. Hindi ko po napansin, ma'am. Hindi ko po yan alam na pangyayari, ma'am.
Wala, ma'am. Palusot niya yan, ma'am. Nakitang-kita ng anak niya. Malaki na yung 10 years old na yung anak ko, ma'am. Nandyan, kasama ko ngayon.
Junri, kailan mo mabibigay yung 6,000 na yan para sa buwan na ito?
Tapos ngayon, naghirap kang...
Actually, dapat nagsimula. Kailan ka nagsimula sa trabaho mo dito sa Eagle Watch?
Matagal na yan. Matagal na yan, ma'am.
Natagal, ma'am, kaso ma'am, naawol kasi ako noon, tapos nag-reapply lang ako.
Matagal na yan, ma'am.
Bali po, nagka-umpisa lang po ako noong November po.
Huwag ka magsinungaling, November. Birthday ng anak mo, 7 years old, security guard ka na. Tapos, nagbigay ka lang sa anak mo, 500 pesos, pangbaon lang.
Oo nga, kasi mga naawol ko eh.
Tapos, kontra gusto pa yung pagbigay mo sa anak mo, hinagis mo pa yung 500. Nagbigay ka ng bigas, 3 kilo sa bahay, grocery, Lucky Me, 3 peraso, 2 pack na biscuit. Ano yun? Yun na yung sustento mo sa anak mo? Dahil pinagpalit mo dyan sa kabit mong hayop ka. Sana ang kabit mo, ipapakulong ko kayong dalawa. Kala nyo?
Ano ba ang gusto mong mangyari, Carmela?
Ma'am, ipapakulong ko na po sila, ma'am.
Kasi pwedeng-pwede yan. Kasuhan mo.
Papakulong ko na po sila, ma'am. Di ko na po kasi kaya yung pang-ano nila sa akin. Tumawag sila sa amin nung sa probinsya ako, ma'am. Nagaharutan pa yung dalawang yan. Alam mo, ma'am, kung anong kasakit sa akin, anong pang-insulto yung ginawa ng kabit niya. Si Rosel yung pinakaano. May anak din yung babae, ma'am. May anak, iniwan niya at sumama dyan sa asawa ko.
May anak siya sa ibang babae.
Opo, may anak yan, may anak yan. Tapos ngayon, may anak sila kambal.
So, Okay, kanina kasi ang usapan ay kung magbibigay ba ng sustento. Pero mukhang ayaw mo na ng sustento.
Ayaw ko na, ma'am.
Kaso na.
Opo, kaso na po talaga ang mangyari dyan sa kanila.
Okay. Shari, ikaw na mag-take over nito.
Okay.
Oh. So, Junri, kulong.
Ma'am, pwede po ba ipaliwanag ko rin ang side ko?
Kulong ang abot mo nito kasi may mga ebidensya. May anak ka pa sa iba.
Ma'am, ma'am,
Living under scandalous circumstances. Concubinage.
Ano pa, attorney? Kambal pa.
pwede po ba ipaliwanag ko rin yung side ko?
Anong ipapaliwanag mo?
Pwede po ba ipaliwanag yung side ko?
Sige po, sir. Ano po ba yung nangyari po?
Oh.
Bali po ang nangyari yun, ma'am. Nung nakaraan pa man, nung nagsama kami yan, ma'am, kinuha ko yan sila sa probinsya kasi gusto ko isa lang yung gastos namin. Ang nangyari po niyan, ma'am, itinira ko yan sa Taguig, construction worker ako. Nagmamadamag akong trabaho, ma'am, araw-gabi po yung trabaho ko, ma'am. Pero ang ginawa niyan, ma'am, iniputan ako sa ulo. Nagpaalam yan sa nanay ko na magtrabaho. Yung mga anak namin, iniwan namin sa nanay namin sa Bulacan. Kasi nga gusto niya magtrabaho, gusto niya daw makatulong. Pero anong ginawa? Nag-uwi ng lalaki sa bahay.
Sir, para lang malinaw. So, ibig sabihin, sir, nagloko din si ma'am?
Opo, ma'am, aminin ko nung time na yun, nagkakamali din ako sa kanya.
Opo, ma'am, yan po yung nagloko ma'am.
Pero nag-uusap na po kami.
Nagkaroon ka rin ng iba?
Wait lang po, wait lang po.
Yes, ma'am. Kasi under, ano, ilang taon pa ako noon, ma'am?
Paliwanag ko muna. Paliwanag ko muna, ma'am.
20 years old po.
Pauwiin na natin silang lahat, Shari.
Ay, pero
Before pa yun, ma'am, before.
Sandali lang. Ilang taon ka nun?
21.
27 na siya ngayon natin.
Ma'am.
Opo.
Ah, matagal na.
Ah, yes po, ma'am. Matagal na po.
Nagkapatawaran na.
Opo, nagkaayos na kami noon.
Nagkaroon ka ng anak doon.
Hindi po, ma'am. Anong kunwari, kasama ko sa trabaho ngayon, tapos parang na, ano po ko sa kanya, gawa na nagpakita siya sa akin ng kabaitan, ganun. Tapos pumunta siya sa bahay, tapos nadatnan niya sa bahay. Ang nasa utak niya, may nangyari daw sa amin. Kaya sabi ko sa kanya, pero wala, ma'am.
Pero, hindi.
Sabi ko, magpapadoktor ako para malaman namin. Eh, yun, napag-usapan namin kasi paghiwalayin na sana kami nun. Pero naano namin sa usapan yun. O, okay na kami nun.
Okay. Napatawad mo, Junri, sa makatuwid.
Hindi po, ma'am. Kasi po, hindi lang po isang beses na ginawa sa akin eh.
Yung sa kanya kasi, ma'am, naniniwala siya sa sulsul ng mama niya, part sa akin.
Ikaw ba naman, ma'am, na ano? Teka, paliwanag ko lang muna.
Oh.
Galing ako sa trabaho, ma'am. Pagod ako, ma'am. Uwi ako sa bahay.
Mm.
Pagdatnan ko sa bahay, wala pa akong kain, wala pa akong tulog. Pagdating ko, pagbukas ng pinto, ikaw ba naman asawa, sasabihan ka, andyan pala yung jowa ko sa loob, natutulog.
Yun, ma'am, hindi, yun ang pinaka hindi katotoo, ma'am.
Anong naramdaman mo yun, ma'am?
Kasi ang sa akin lang, sa ano ko lang talaga, oo, naamin ko na naabutan niya sa bahay, ma'am.
Anong hindi totoo? At saka, ma'am, huwag ka muna magsalita. Paliwanag ko lang sa kanila ang tunay na nangyari.
Pero hindi ko sinabi na natutulog sa bahay.
Huwag ka muna magsalita.
Hindi ko sinabi na nandito yung jowa ko natutulog.
Pero sino yung nandun sa bahay?
Huwag ka muna magsalita.
Sino nandun sa bahay?
Paliwanag ko lang ang nangyari.
Wala, ma'am. Nadatna niya lang yung lalaki nakaupo sa may gilid. Hindi sila.
Pero sino yung lalaki na yun?
Hindi na po, ma'am.
Yung katrabaho ko po. Sa EPSA pa ako nun.
Yun yung pinagsasalosa niya.
Opo. Isang araw ko lang po yung nagiging Ano yung tawag nun?
MU.
MU?
Opo.
Mag-on?
Oo. Isang araw, ma'am, tas kinabukasan, pumunta sa bahay yung lalaki.
Sorry, umiinit ang ulo ko.
Mamaya na, attorney. Mag-MU, ma'am, mag-MU, eh, kasal po kayo.
Oo nga eh.
Opo.
Tsaka wala naman kayong problema. Sana.
Ayun na nga, ma'am. Yun nga po yung pagkakamali kong
Marupok!
Walang
Marupok!
sobrang
problema, ma'am.
Pok!
pinagsisihan ko, ma'am, na pumunta mismo yung lalaki sa bahay.
Pukpukin ko kayong dalawa. Pwede ba akong ganun magalit? Sandali lang, may mga anak kayo. Ha?
Opo, ma'am.
10 years old at saka 7. Nung nangyari yan, eh, 10 years old, isa lang ang anak ninyo.
Nung nangyari, ano pa yun? Hindi pa po.
Baby pa siguro. Ano?
Maano pa po. 3 years old ata yung, oh, 4 years old yung panganay ko, tsaka 1 year old yung maliit. Tapos parang,
O pero ang hiwalayan na nangyari, eh, pero nagsama pa rin kayo pagkatapos nun.
opo, ma'am.
Junri, nagsama.
Goods na kami nun. Goods na kami nun.
Goods na kayo nun. Anong goods?
Kasi yung ayos na kami, ayos na po yung communication Kasi
Eh, para kay Junri, hindi ayos. Junri, ayos kayo o hindi?
para sa kanya hindi ayos, gawa na nakagawa na po siya.
Hindi, ma'am. Kasi po, ma'am, ang nangyari dyan, ma'am.
Ah, hindi.
Ito, ma'am. Ito pa ang nangyari, ma'am, ha. Ito pa, ma'am. Ikwento ko na, ma'am. Ang nangyari po yan, ma'am, nung nag-uusap na kami, nagpaalam siya sa akin, sabi niya, may sakit yung nanay ko, walang ibang mag-alaga, ako ang mag-alaga. O sige, uwi ka sa inyo, alagaan mo yung nanay mo.
Oh.
Yung
Eto na yung
Wala
mga anak namin, iniwan namin sa tiyahin niya, sa
umuwi kayo sa Bayawan.
akong sinabi ng ganun, Johnny, na umuwi ako ng probinsya para nagkasakit yung mama ko.
Naic. Ah, ganun ang sinabi mo.
Ang pinaalam ko
Huwag mo na akong paikutin. Kaya sobrang galit
Sandali, sandali lang.
sa'yo, Johnny.
ko sa'yo dahil sa mga ginawa mo.
Hayaan mo na.
Ang pinaalam ko sa'yo kung ano, gusto kong umuwi para mag-aral ako at magtulungan tayo dito dahil lumalaki yung anak natin. Ikaw lang mag-isa ang nagtatrabaho. Gusto kong tumulong. Ayaw ko magstay sa bahay. Pero anong ginawa mo? Hindi ka na nagparamdam sa amin na para kang bula. Ang dami mong sinasabi, nakapatay ka dito, naka ano ka dito, nawala yung ATM mo, kaya hindi ka magpadala.
Ha?
Kaya ang ginawa ko sa probinsya, kahit ang liit ng arawan ko doon, pumasok ako sa baligyaan ng mga pisa ng motor.
Bentahan. Sa bentahan.
Opo.
Baligyaan means bentahan.
190 po ang araw ng ma'am.
Mm-mm.
Weekly po yung sahod ko. Yun yung inuuwi ko sa probinsya. Gawa yung asawang gagong yan, hindi na nagpapadala yan. Kaya pala nakabuntis na siya dito ng hayop na Rosel na yan. Kaya ngayon, maano kayo sa kulungang hayop na kayo.
Ay, ganito.
Nyo.
Uy, ate, naka-live tayo, naka-live tayo.
Ay! So ayaw mo na ng sustento.
Ayoko na ng sustento, ma'am. Gusto ko na po sila maanuhan ng kaso.
Kasuhan.
Opo.
Okay, handa ka sa mga ebidensya mo.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Mga, ay, di bakit pa natin kakausapin?
Yung mga panata niya sa akin, ma'am.
Magandang hapon po, Sir Richard.
Hello, ma'am.
Oo. Magandang hapon po. Kanina, nung hindi pa lumalabas ang lahat ng kwentong ito, ang tatanungin ko sana ay kung meron po bang maitutulong ang Eagle Watch para ang sustento para sa pamilya ay dumiretso doon sa tunay na pamilya. Meron po ba kayong ganitong mga arrangement para kung kunwari, sabihin na natin na nagtatrabaho dito sa Maynila pero nasa ibang lugar yung tunay na pamilya, pwede po ba yon na a portion ng salary e diretso doon sa pamilya?
Oh. Ma'am, nakadepende ho po yan, ma'am.
Mm-mm.
Eh, kung makipag-coordinate po kayo sa Eagle Watch kung ano yung pinag-usapan po, Depende kung ano po yung pag-uusapan ho.
Ah, pagka dapat Oo.
Pero kung para sa akin, no, eh, yung tao na lang sana magbigay ng sustento, si China na lang sana.
Dapat pumayag yung mismong empleyado, no?
Oo, yung empleyado na lang.
Pero kung yung mismong empleyado may kasulatan at papayag yung empleyado na automatic deduction tapos ipadala, meron ba kayong mga ganyan na arrangement?
Oh. Ay, hindi ko pa na-encounter po sa opisina po namin yung ganyan, ma'am.
Wala pa. Okay. Ayun naman, Shari, ay sa akin lang.
Opo.
Oo, depende lang ho, ma'am.
Oo, sa akin lang para ano. Pero wala, wala. Okay, sige, wala. Eh, hayaan nyo na po kasi hindi na natin magiging problema yan dahil ayaw naman na ng asawa.
Opo. Opo.
Okay. Pero po, ang idudulog namin ngayon dyan sa inyo is apparently, ang isa sa mga empleyado ninyo, well, actually, hindi, dalawa
Oo.
Yes po.
sa empleyado ninyo ay nagsasama, cohabiting, pero may asawa pong iba itong mga ano ninyo, empleyado ninyo. Ang complainant po dito ngayon ay si Carmela China na asawa ni Junre China na isang security guard ninyo.
Mm.
And apparently yung isa, wala na.
Opo.
Wala na daw dyan sa inyo pero nag-resign na. Dati po ninyong SG din. Si Rosel Libyang.
Yes po.
Oo. <clears throat> Pero nag-resign na daw po. Meron ba kaming mahihingi na tulong sa inyo para... Pero wala na rin. Ayaw na makipag-ayos ni Carmela eh.
Siguro maganda rin, ma'am, sasamahan na lang po kayo ng reporter po namin para makapag-usap muna po kayo para malaman po natin doon kung ano pong, do kami naman ma'am, tutulong kami kung gusto niyong mag-file ng kaso.
Mm-hmm. Mm.
Pero maganda ma'am, mag-usap muna kayo ma'am dahil meron po kayong mga anak.
Yes, ma'am.
Pag-uusapin muna po natin ma'am kung paano yung system po ninyo sa mga bata.
Mm-mm. Kasi kahit naman na magkaso ka, kailangan pa rin siyang magsustento.
Parang, oh, kaso na, hindi na talaga ako, ma'am, magdalawang isip, ma'am. Kasi grabe ng paghirap ng pinagdaanan namin ng anak ko. Tapos sila nagpakasarap.
Okay.
Yung anak ko napasok na, ang kinain, asin ang ulam, tapos sila nagpakasarap. Nagkasakit-sakit ako, nagtatrabaho para sa anak ko, pero siya, ang sarap-sarap ng buhay nila ng kabit niya, di pa Jollibee pa sila. Samantalang yung anak ko, asin yung ulam, asin tuyo.
Yung mga bata, Junri, gusto kang makausap. Pero ayoko kasi na iharap sila dito ngayon na nag-aaway kayo
Yes po.
Po.
at makikita nila umiiyak yung nanay, tapos galit yung tatay.
Nga kaliwa kay Under sa may ma'am.
Ayoko na maranasan yung mga bata yung puot na nandito ngayon sa studio.
Yung unang kanto 25, Block 25.
Kaya i-off air natin, mag-uusap, Junri, huwag mong ibababa, kakausapin ka ng mga anak mo, ha?
Apo.
Ay, mga anak, pasensya na kung hindi kayo nabigyan ng intensyon ni Daddy. Hayaan nyo at babawi si Daddy pag magkataon.
Sino bang daddy?
Sandali lang, Carmela. Okay? Bibigyan namin ng pagkakataon na mag-usap ang mga bata ha, at saka sila. At saka siguro, pero off-air.
Sige.
Okay? Off-air. John Ray, si Carmela ay desidido na kasuhan.
Yes po, ma'am. Yes po.
Okay? So, Shari, nandoon na tayo and uulitin ko, ebidensya ang kailangan natin dito.
Opo.
Ha? Kasi krimen ang ihahain na kaso.
Yes po, ma'am. Yes po. Buhay na buhay po yung ebidensya ko, ma'am. Kambal, dalawa andyan sa kanila.
Okay. So, ayan. <clears throat> Shari, ako, mas ano ako dun sa mga bata eh.
Opo.
Mm-mm.
Siguro kaya pag-uusapin na muna. Ma'am, hindi ibig sabihin nun pag-aayusin namin kayo ha.
Oo, hindi ha?
Hindi, oo.
Yes, ma'am.
Eh wala naman na talaga eh, kasi kung meron naman na siya, eh, wala naman na tayo magagawa.
Mm-mm.
Kaya ang gagawin po namin, mag-uusap muna po kayo bilang nanay at tatay po para doon sa bata.
Mm-mm.
Sige.
Kasi kung ayaw niyo na po ma'am, hindi po namin, or ayaw na din ni sir.
Mm-mm. Hindi naman tayo magpipilit. Okay?
Opo, ha?
Pero si Junri, kung ano't ano pa man ang kahihinatnan nito, Junri, magbigay ka ng pera para sa mga bata.
Maganda mag-usap muna.
Pasko.
Pasko pa naman, sir.
Tsaka, ma'am, sa totoo lang ngayon, ma'am, sa bahay, walang-wala kami, ma'am.
Mm. Pero hindi ibig sabihin nun na mag-aayos.
Mm.
Walang-wala kami sa bahay.
Diba, Shari?
Tapos, nadisgrasya yung anak ko, nabangga yung anak ko, nagmamakaawa ako sa kanya na sana kahit maibigay lang man siya na kahit piso pang x-ray, wala ang nagastos yung kapatid ko.
Mm.
Yung kapatid ko ang laging may...
Alam ba ni Junri na nagka-aksidente yung anak mo?
Opo, alam niya yun, ma'am.
Junri, anong ginawa mo nung na-aksidente ang anak mo?
Wala siyang binigay kahit piso. Ako pa yung sinisi niya.
Pinuntahan ko po yung bata, ma'am.
Pinuntahan mo? Saan mo pinuntahan?
Doon mismo bahay.
Saan mo pinuntahan? Ang anak...
Ang kausap ko niyan, ma'am, yung tiyahin niya. Kasi po, iniwan niya, hindi po yan na asikaso niya yung anak namin kasi po, pumasok po yan. Ang nag-asikaso po sa bata, bali po yung asawa ng tiyahin niya, ma'am. Yan po yung kausap ko, ma'am.
Kaya po, ma'am, lagi ko naiwan yung mga bata gawa. Nagtatrabaho po ako sa JA Electronics po.
Kasi nagtatrabaho ka. Oh.
Kaya wala sila laging kasama sa bahay.
Okay.
Mhm.
So, ganun na lang siguro.
Kaya nangyaring ganon.
Shari, ano?
Opo.
Mm-mm.
Alam, toxic na din, attorney, kasi nagkamali yung isa, tas yung isa ginatungan pa ng isa pang pagkakamali.
Oo. Oo. Mm.
So,
Ayoko lang kasi na makita ng mga bata yung ganitong bangayan.
opo. <clears throat>
Ha? Mamaya off-air, Junri, yung mga bata kausapin mo, ha? Okay.
Sige po.
Sige po.
Sige po.
Okay, ganun na lang. Tapos, kakausapin ka rin ng staff, Carmela, ha, para maghanda para doon sa kung ano man ang maiaangat na kaso.
Yes po, ma'am. Sige po, ma'am.
Mhm. Taga saan ba si Rosel?
Taga Malabon po, ma'am.
Ah, sige. Sige, ma'am, kausapin ko kayo sa kabilang studio. Kuya Junray, maraming salamat ha. Huwag mo ibababa yung linya, kakausapin ka ng mga staff ng
Mga bata. Oo, at saka ng mga bata.
Sige po.